Yung
Pwede.
Dito nagluluto nanay ko eh, dito.
pag-uwi ko eh. Oh, sarap.
Hindi, bayaran mo. Hindi pa pwede yan. Negosyo nila yan.
Pwede yan, bukas na lang.
Ah, mga kadato, dito kami ngayon sa dati kong pwesto. Ah, meron tayong mga kaibigan na ah, pinakain natin dito.
Ha?
Ah, ang ano ng mga mga bata, oh, sayaw.
Eh,
Bago ito yung <laughs> kaibigan ko, naglalasing. <laughs>
<laughs> Tubig?
Eh, byuda na po kayo? Byuda kayo?
Oo. <clears throat>
Ah, eto na iwan sa inyo yung tatlo.
Opo.
Ah, okay. Kain kayo ah.
eh, may asawa yan. <laughs> Wala na yung asawa mo?
Bago ah, ang popogi pa ng mga anak nyo.
Kaka ano lang, kaka
Anong kinamatay ng ano?
potassium po.
Yung nanay mo ata, pero yung asawa mo nandyan na.
Ano yung,
Ano, um, tatlo kay nanay, mabalbatin.
ah, pagkakain kayo, di sabihin nyo lang sa akin, ako magbabayad dyan.
Yung asawa mo,
Neng, ako magbabayad dito. Oh. Huwag naman araw-araw.
sige.
<laughs> Yari tayo dito. <laughs>
Narating na namin biyahe pa uwi dito. Sinabi
Ah, okay. Saan kayo nakatira dati?
Sa Mendez po talaga ako, taga Mendez. Dito ako nakatira sa bahay ng nanay ko namatay.
Ah, diyan ako nakatira dati.
Hmm.
Sa may rile, sa may baba.
Yan sa baba.
Hmm.
Mm.
Kapatid ni, ano, ni Bayaw Glenn.
Ah.
Ah!
Ah.
<laughs>
Hmm.
Ako nagbukas ng karnihan dati dito. Ngayon, pagbalik ko, hindi na karnihan pala to.
<laughs>
<laughs> Nay, binayaran ko tong ano ah. Oh, oh, problema.
Ito lang sa akin.
Oy, bayaran mo yan. May pera ako rito.
Bukas.
Ay, loko to.
Hmm, hindi.
<laughs> Oh, sige.
Nandun yung
Sige, te. Oh, uwi na kami.
Opo, salamat po.
Ay, nay, pasensya na kayo ah. Eh, tito, oh. Kain kayo dyan. Pag, nay, pag ano, bigyan mo ng kanin sila. Kung ano charge ako na bahala dyan.
Okay po.
Ha? Bukas, bayaran ko yan. Ah, uh, alis tayo mga kadato at may napasaya na naman tayong ibang ano. Salamat. Pakishare na lang.